Totally tapos na yung ibabaw. Swak sa mga estudyante, ano? Maganda itong parintahan sa mga estudyante dahil malapit lang tayo sa university, sa airport, malapit lang sa mga palengke lahat. Malapit lang. Ito maganda sa mga estudyante at saka napaka-safe ng area, oh. Mayroon pang bakante rito. Tapos double gate yung ano, double lock yung ano, no? Ito. Ito dapat yan. Safety na rito, nakalock. Tapos dito, yung pinapasukan talaga, lalagyan pa ito ng gate. Saka sila makakapasok doon. So dalawang gate yung madadaanan. Napaka-safe talaga. So napakaganda, no? Try update natin at saka tingnan natin yung loob dahil tapos na raw. So yan si Putro. Kaway-kaway Tro, yung maintenance dito. Yan. Natuto siya rito lahat. Natuto na mamintura, natutong mason, natuto siyang mag-mix ng mga, mag-pile ng hollow block, ano? Mag-mix, mag-plaster ng ito. Siya nang gumawa nito, eh. Nagpa-plaster nito. So ito. So marami siyang natutunan dito kahit papano nakakatulong sa kanya. Dahil ito siya dati, ano lang, yung helper lang talaga. At saka hindi siya masyado maalam sa mga ganitong gawain, ano, yung mga construction. So dito lang siya natuto. Natuto na siyang humawak ng grinder, cutter. So kaya ngayon, dami na niyang tinatrabaho dito. So napaka swerte si Putro dahil simpleng tao lang yan, napakasipag. So ngayon, i-update natin itong loob. Ito, tingnan niyo yung loob. Sila-sila na lang gumawa nito. Ito, lutuan, pwedeng rice cooker dito. Tapos dito may mga long table. Na DIY lang nila ito. Tira lang ito ng ano, tira lang na bakal. Tapos ginawa nilang long table. Tapos lagyan nila ng plywood. So yari na, no? Yung turahan. Yan. Tayo. So papasukin natin yung loob. Tingnan natin mga kabayan, ano? So ito yung loob. Ito, tapos na. Nakakalat pa lang yung mga ano nila, mga wiring ito. Inano nila ng pambatak. May retouch konti. Yan. Kasi sila-sila na lang ang namimintura. Yan. Tingnan nyo. Ito, pipinturahan pa ng konti ito. Tapos dito. Dito maglalaba. Yung mga borders dito maglalaba, no? Pwede rin manghugas. Yan. Tapos dito, yan, may ilaw sa gabi. Yan. Oh. Napakaliwanag, ano? Tapos ganito yung kulay, oh. Nilagyan na nila ng air condition. Ngayon, pailawin natin konti. Tingnan natin. Oh, okay. Ito na yung kalubluban. Yan.
Tapos may konti kang mga gamit, dito mo ilalagay. Baso, toothbrush, ano-ano dyan. Tapos dito sa loob. Yan, tapos na yung ano, kubeta. Yan, toilet and bath. So, yan, patayin natin. Tapos kung gusto mong mayroon kang ano, mayroon kang mga heater dito, ito yung saksakan. Yan, outlet. Tapos dito, mayroon siyang isang safety breaker. Tapos ito yung sinasabi nating may aircon ano. Kaya siya 6,000 yung parenta dito dahil mayroon na siyang aircon. Yan. Tapos yan, tingnan niyo mga kabayan, no. Tapos yung bed niya, double. Yan. Double yung bed. Tapos ito yung loob, no? Yan. So, sakto lang talaga pang estudyante. Kung mayroon kayong estudyante na nag-aaral malapit lang sa LPU, sa GMC, sa ito malapit lang sa downtown, isang sakay lang naman. Eh dito na, dito na. Ganda ito, no? Aircon. Tapos ito lang, jalousie. Yan. Pero safe naman. Yan. Mayroon naman silang aso din dito. Tapos si may-ari nandito. Wala namang magnanakaw dito sa amin. Tsaka napaka-safe dito. So, yan ano. Tapos, may sarili siyang meter, loan meter. Yan. Dito tayo sa pangalawang kwarto. Yan. Silip lang tayong konti. Yan. Up. Baka nandito pa yung may-ari. Huh? Dito yung may-ari, ano? Mabatak-batak lang. Kaso, mahiyain lang yung may-ari. Kaya ito, ano? Sa naghahanap ng mga... May mga anak kayo dito nag-aaral sa Davao. Malapit lang sa university. Eh, ito, swak na to. No? Maganda ito. Ito, di pa tapos. Yung unang kwarto, tapos na. So, natuto na yung may-ari na gano'n, no? Natuto na rin silang may DIY lang na konti. Yan ang kagandahan dyan dahil pag may mga retouch-retouch lang, eh, alam mo na, hindi ka natatawag ng ano. Hindi ka natatawag ng mga mason, plumber. Eh, manonood ka lang sa YouTube, alam mo na yan. Dami nating natutunan sa YouTube, sa social media, no? Dito, wala pa, hindi pa, wala pang, kulang pa talaga. Mayroon pang babatakan, mayroon pang pipinturahan. Ganon din, ano? Ganon ang sistema rin sa unang kwarto. Kung ano yung nakikita niyo roon, ito na yung Ito na yung pangatlong kwarto. Kung ano yung nakikita niyo sa unang kwarto, yun yung model house, kumbaga model house yun. Tapos dito, ano? Yan ang update, ano, sa ating simple lang na boarding house. Naghahanap ng mga boarding house dyan. Ito, labas tayo. Tapos akyatin natin yung ibabaw. Tingnan natin kung ano yung baka may nagbago roon. Yan. Yan mo. Yan yung ibabaw. Kung gusto mo ng 3.5 lang, naghanap ka ng medyo non-air, dito sa ibabaw. Yan. Oh, laki ng ano. Kahit malaking mama rito, kasyang-kasya, no? Tapos, yun, non-air dito sa ibabaw. Common yung toilet and bath. Yan. Yan. Pakita na natin to dati sa mga dati nating mga vlog. Subaybayan nyo lang mga kabayan, ano? Yan. Yan. Ito yung hugasan. So, ito. Metal cladding lang, ano? Na-vlog na natin to. Kung paano ito, saan nabibili, paano ginawa. Yan, napakasimple. Pintura lang, yan. Tapos may alleyway rito. Ito, nakasarado. Close na. Yan, buksan natin. Wow. Yan, no? Sa mga naghahanap, ano? Yan. Sakto lang. 3.5. Single bed. May sariling electric fan. May table na isa. Ganun pa rin, ano? Buksan lang yung gano'n. Papasok na yung hangin. Kung gusto mo ng aircon, pwede rin. Ikaw nang bibili, dito mo ilalagay. Papa-install mo dyan. Pwede rin. Nasa sayo na, no? Tapos dito, ano lang, yung floor mat. Tapos may table na konti. May bisita ka. Ano lang, student room lang talaga. Yung mga trabahante, pwede rin. Nagtatrabaho. Tapos dito, sa pangalawang kwarto, ganun din, ano? Kung ano yung nakikita mo sa una, ganun din. Tapos dito, pangatlo, pangapat, ganun din, ano? So ngayon, tanghaling tapat, alas 11 ng umaga, tanaw mo yung Garden City of Samal. Yan. Hangin dito. Kahit ngayon, mahangin naman ngayon, no? Kasi yung hangin doon, napupunta rito kasi bungalow lang naman yung mga kapitbahay natin. Tapos yung hangin papunta rito. Mataas yung paningin mo. Taas. Tanaw nga yung bahay namin. Yung bahay namin nandun, no? Sa kabila. Yun. Lang sa mga naghahanap ng bahay, tirahan, boarding house. Sa mga estudyante, ito na. Tingnan mo, dyan. Ganda, no?
So dito na kayo, no? PM lang kayo sa may-ari kung gusto nyong mag inquire dito. Tapos na yung isa, baka may naghahanap ng boarding house diyan. Ito, tapos na yun. Yung dalawa, wala pa. Di pa tapos, kasalukuyang ginagawa pa. Dandahan lang. So, sa mga naghahanap dyan, PM lang kayo sa may-ari. O dito sa akin, PM lang kayo kung baka interesado kayo, may anak kayong gustong naghahanap ng upahan dito sa Davao City. Malapit lang sa airport. So, dito na. Maganda ito. So, yan ang update, ano, sa ating simpleng boarding house.